Good morning! Ayan, good morning, good morning. Ayan, good morning mga kapalangga. Ayan, mahaba na yung buhok natin. Ayan, oh. So, tara, let's go. Magpagupit tayo guys. Ayan ang vlog natin ngayong umaga ng Sabado. Ayan, tara, let's go. Ayan guys, doon tayo magpagupit dahil doon maraming pila. So, dito tayo sa kabilang side. Ayan, tara, let's go. Guys, yan tayo magpagupit. Ayan, oh, Bicol Barbershop. Ayan, tara, let's go guys. Let's go, let's go. Babaan mo lang yan. Kagaya dati.
Zero sagad?
Hindi naman.
Dos lang.
Yun. Yun na nga guys, naka-mute lang ako dahil may music. So ayan na, yung inuumpisa ni Kuya, tinatabas na yung likod ko. Yan, napakagaling ni Kuya. Alam nyo guys, mga 7 minutes lang yan guys. Nag video ako, mga 7 minutes lang sa sobrang bilis niya ayan oh, gupit oh. Talagang biyasang biyasa na to si Kuya. Ilang libo na kaya ang nagupitan nito. Iyan oh. Wow. Hindi man lang ako inantok dyan guys. Dati nagpapagupit ako, inaantok ako eh. Pero ito parang ang bilis lang eh. Oh, kita nyo? Ganyan yung manggugupit na yan. Oh, ha? Pinaikot-ikutan lang niya yung ulo ko. Ayan oh. Oh, iba naman ang gamit niya. Matindi to si Kuya, magaling ito. Oh. Bihasang-bihasa na talaga yung kamay nito. Pero ang dami na nagupitan nito. Ayan oh. Ibang ano na naman yung tinira niya oh. Ang galing. Tingnan nyo mamaya guys pag natapos na. Oh. Lupit mo kuya. Ayan. Bali, pangatlong balik ko pa lang dyan guys. Pangatlong doon kasi ako dati sa kabila, medyo ayaw ko na rin doon kasi matagal. Ang bagal magupit. Minsan inaabot ako isang oras doon. So ayan, mabilis lang yan oh. 7 minutes. Halos 10 minutes lang yan. Ang galing oh. Diba? Ibang tabas na naman. Yan. Ang galing. Ikaw na kuya. Kita nyo yung gupit niya. Ang ganda rin ng gupit niya oh. Talagang manggugupit ito guys. Oh. Kita nyo? Sige lang.
Oh. Diba? Lupit. Yun na. Nilagyan na ako ng tubig. Aahitin na, guys. Yan. Ah. Bilis. Oh. Pinorma na kaagad yung aking ulo, guys. Tinabas-tabasan na yung ano. Tinira na ng blade, oh. Oh. Sige lang, kuya. Iyan. Para makaligo na. Iyan, oh. Malupit ito. Tsaka dire-diretso yung kanyang gawa, guys. Hindi man lang siya nagpahinga, oh. Oh. Ayos na. Pupurmahin na lang niya yung buhok ko. Babawasan na lang yung taas. Oh, ha? Yan, oh. Sabi ko kasi medyo mataas pa yung taas, kaya medyo bawasan. Kasi makapal yan, guys, eh. Marami na puti yung buhok ko, eh. Kaya sabi ko medyo bawas-bawasan mo yung sa taas. Yan. Oh. Ah? Parang simple lang sa kanya yung paghawak ng gunting, oh. Talagang veterans move na to si kuya, guys. Ang galing naman gugupit, oh. Yan, may nakapila pa nga doon, dalawa. Oh, buti nauna ako. Yan. Magaling siya magporma ng buhok, oh. Isang silip lang, alam niya na. Oh. Yan. Eto daw, babawasan niya. Yan. Galing. Dalawa na yung pumasok, guys. Ah, tatlo na. Tatlo na yung nakapila. So ayan, nilalagyan na ako ng pulbo. Alam na yan. Talagang tapos na. Iyan, oh. Oh, di ba? Good job daw, sabi ni Kapalangga. Tapos na. So, bumili na rin ako ng ulam para hindi tayo magluluto. So, mamayang hapon na tayo magluto ng ulam. Ito, dinuguan yung binili ko. Yan. So, ayan na nga guys, nakabili na yung ulam. Lutong ulam na lang para kakain na tayo kaagad. Ayan, naligo na rin tayo guys. Ayan, oh, bagong gupit. Yan, dinuguan guys, kumakain ba kayo niyan? Tsaka lumpia. So ayan, tara, let's go. Kain na na to guys. Ayan na, isang rice lang guys, isang taka lang kasi diet tayo dahil sabi ng doktor, kailangan magbawas ng timbang dahil nga, yun nga, may maintenance na tayo guys. So bawal na kumain ng marami. Ayan, nagpa-medical tayo kahapon, so medyo tagilid.
Pero okay naman na nabigyan tayo ng pito work. So ito dinuguan. Ay, konti lang din para meron tayong, oh, di ba? Tara, let's go, let's eat, let's eat. Ayan, tanghalian na to mga kapalangga, tanghalian. Ayan, Sabado ng tanghali. Ayan, para may upload tayo mamaya, i-edit natin yan, i-upload natin. Tara guys, kain na guys. Kayo dyan guys, kumain na ba kayo? Ayan oh. Dinuguan. Sorry dun sa mga hindi kumakain ng dinuguan ha. Pero masarap to guys, dinuguan. Paborito ko rin to guys. Ayan oh. Ayan. Okay yung lasa guys. Tama-tama lang yung suka. Ayan oh. Ayan. Shout out diyan kay Adrian. Ayan. Kaya Mama Maluitsa, ayan. Catbill, shout out Catbill, ayan. Kay Mama Kapun, ayan, mega love shout out. Ayan, sa lahat ng dumaan kanina sa aking live, ayan, mega love shout out sa inyo guys. Thank you so much. Sarap guys. Dinuguan. Ayan na, shout out din pala kay Ma'am Henopa. Henopa Channel, shout out po. Nasa Korea siya. Ayan, nakapag-asawa siya ng Korean. Kay Ma'am Bell, shout out. Shout out Ma'am Bell. Ayan. Amazing MNG, shout out. Ayan. Kaya Mama Yager Lala, shout out kay Ma'am Yager Lala. Kay Ma'am Swallow, shout out. Kay Ma'am Swallow, nag-live kanina, dumaan lang ako, hindi ako nag-message. Amazing, mega love shout out, Amazing, MNG, shout out, shout out. Sarap. One rice lang to guys, one rice lang kasi diet tayo ngayon dahil tumataas ang ating blood pressure. Sarap. Yung may sili, yung maanghang-anghang. No.
Shout out pala dyan sa aking number one idol, Japer Sniper. Shout out, idol. Good job naman ang inyong mga pa-challenge sa mga Skyflakes. Ayan. Ang ganda. Isang subo na lang to, guys. Yummy. Shout out pala dyan sa aking mga pinsan dyan sa Negros Oriental. Ayan yung mga kagagaling lang dito sa Maynila dahil kasal nung aking pinsan doon sa Parañaque. Kinasal siya sa Batangas. Nakapag-asawa siya ng Batangueña. So shout out sa mga tita, tito, shout out na nagpunta at saka sa mga hindi nagpunta. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan sa Negros Occidental, sa Bayawan City. Ayan, shout out. Sa aking mama at papa, ayan, nagkita na rin kami. Ayan, thank you so much. Salamat sa Diyos at after 7 years nagkita din ulit. Ayan. Salamat sa nag-sponsor pala doon sa ticket na kung bakit nakarating dito yung aking nanay at tatay. Yan. Kaya Butoy sa aking pinsan yung kinasal. Ayan, salamat sa pag-sponsor sa ticket. Ayan, maraming salamat. Good job. God bless you. God bless. Ayan. Kain. Huling subo, guys. Sarap. Ayan, mag-i-edit na tayo para may upload tayo, guys. Thank you, thank you, Lord. Eto na nga, tapos na tayo magpagupit. So, ayan. O, di ba? Medyo maganda. Ayan, siyempre kasi papasok na tayo bukas, so kailangan na mabawasan para hindi masyadong mainit. So ayan guys, hanggang dito na lang ang vlog ko. Ayan, sa lahat ng mga dumadaan o nanonood, ayan, thank you very much. Maraming salamat. Ayan, bye-bye. I love you all.